1, 2, 3, 4. Bumili ako ng singsing. So, bali ang purpose ko talaga kung bakit ako bumibili nito, it's investment. So, dahil hindi ako makatulog guys, I decided na bumangon na lang and lumabas and mag-vlog. Actually, tinatamad talaga ako guys mag-vlog lately. Hindi dahil sa ayaw ko nang mag-vlog. Hindi ganun. Dahil lang talaga sa wala akong time kasi sobrang busy ko sa work. Yung schedule ko, yung day off ko ngayon is almost na isa-isang araw na lang. And yung isang araw na yun is talagang ipinapahinga ko lang. Tinutulog ko lang kasi since panggabi nga tayo, yung umaga natin is tulog. So hindi ako makapunta sa mga lugar na pwede kong puntahan and hindi ako makagawa ng ibang activities. Sa gabi naman, kapag gising ako, dadating si Patrick and then so hindi ako makapag-ingay ng masyado kasi siya naman yung natutulog kasi pang umaga yung trabaho niya. So ganun, kay conflict yung oras ko kaya hindi ako makapag-vlog lately. Pero kapag may pagkakataon naman guys, sinusubukan ko talaga. Well anyway, dahil nga hindi ako makatulog ngayon, is mag-vlog na lang tayo. So since kita nyo naman kakagising ko lang, nakapangtulog pa ako, I'm gonna brush my teeth first and I'm gonna dress up to go outside and maybe I have to grab some coffee. And since sahod day natin ngayon, kukuha tayo ng sahod and may bibilihin ako na gusto kong bilihin. So samahan niyo ako guys to spend the day. So ayan guys, ready na ako. Bali, hindi ako naligo. Mamaya pa ako maliligo pagka galing ko sa labas bago ako pumasok ng work. So, after ko maghilamos, nag-apply lang tayo ng sunscreen para hindi masyadong madami siyang ating face. And yeah, nag-jacket ako kasi akala ko guys, winter na dito sa Taiwan pero hindi pa rin pala. So, pero manipis lang ito. So, carry na to. So, samahan niyo ako guys. Let's go outside. So, nandito na tayo guys sa labas. Ang ganda ng araw ngayon. Tingnan nyo. Ang ganda ng panahon. Ang una kong gagawin guys is, syempre, kukuha muna ako ng sahod ko, ng sinahod ko. Magwi-withdraw tayo. So, pupunta ako ngayon sa bangko. And next, pupunta ako ng 7-Eleven para magpadala ng pera sa papa ko. Malapit lang dito guys yung bangko na pag-withdrawhan ko. Lakad lang, mga 3 minutes lang. So, hindi kalayuan. Medyo naantok-antok pa ako guys. Pero hindi naman ako makakatulog. Ang dami kasing Tumatakbo sa isipan ko. Namiss ko guys yung araw. Alam niyo, hindi na ako nasisinagan ng araw. Kaya siguro yung mga buto-buto ko is nanghihina na rin kasi kailangan ko talaga ng vitamin D. Ay, actually iniisip ko ngayon na magpa-check up kasi kailangan ko talagang magpa-check up. Kaya lang, feeling ko hindi ito yung magandang time kasi medyo stress ako. Yes, medyo stress. Ang dami kong mga iniisip-isip. Well, anyway guys, malapit na tayo dito sa bangko na pagkukunan natin ng sahod. Ito yung kagandahan dito sa nilipatan namin ni Patrick kasi convenient sa lahat. So, dito na tayo. Yeah. Here. Walang tayong meron. So guys, natapos na tayo guys mag-withdraw ng pera. Nakakuha na ako ng aking sinahod. And papunta naman ako ngayon ng 7-Eleven para magpadala ng pera dahil magsisend tayo sa aking papa ng pera. Yes, magsisend ako kasi alam niyo yun, kailangan ko magbigay kahit papaano sa papa ko. Hindi naman ako palagi nagpapadala sa papa ko ng pera. Kasi hindi rin naman ako kasi hindi rin naman niya ako inoobliga na magpadala kasi alam naman niya na kailangan ko mag-ipon for my future. Pero kasi ako, kapag may pagkakataon, nagbibigay ako sa papa ko kasi para makatulong din kahit papaano. Well anyway, kailangan ko bumalik sa pinanggalingan ko kasi nandun yung 7-Eleven na pagpapadalhan ko. And yeah, after that, pupunta ako sa shop kasi sa isang shop, bakit hindi pa bukas? Siguro alas 10 pa. Kasi may kailangan akong bilhin. So, nandito na tayo guys sa 7-Eleven. Kailangan ko lang mag-sign up dun sa app na ginagamit ko pagpapadala para makapagpadala tayo ng money. I wonder how much the palitan ngayon guys. Sobrang baba ng palitan, 1.73. 1, 2, 3, 4. Kailangan kong mag-send. Bayad na tayo.
你好，谢谢，拜拜。
谢谢。
谢谢。
So, ayun, nabawasan na naman ang ating kaperahan. Ito na lang yung sukli guys, sa pera natin. Nagugutom na ako. Dahil tapos na ako guys magpadala, ngayon naman pupunta ako sa jewelry shop kasi gusto kong bumili ng gold. Yes, sinusubukan ko lately kasi mas binibili ko na yung mga gold kesa dun sa mga bagong sapatos, bagong damit kasi feeling ko mas magbibigay sa akin ng magandang ano ang gold. Parang magbubukas pa lang sila. So, susubukan ko. Magbubukas pa lang sila guys. So, ang gagawin ko is susubukan ko munang bumili dun sa malayo. Yung kasi yung binilhan ko dati, oh my God, nakakatakot naman din. May construction site. So, maglalakad ako ng ilang minuto para makapunta dun guys. Sarado pa kasi yung dalawang store, dalawang jewelry shop na malapit dito sa amin. So, maglalakad na lang ako doon sa binilihan ko dati. And let's see kung matatandaan ako ni Kuya. Nagugutom na ako guys, pero hindi pa ako kumakain kasi wala akong makita na gusto kong kainan. Pero siguro after kong makabili ng jewelry, saka ako kakain. Inuna pa yung jewelry. <laughs> Hayop. Ay. <laughs> So, ayun nga. Tapos naglalakad ako guys doon, nakakita ko ng parang may mga Pinay na nagpapa-check up. Hindi ko sure kung hospital yun, pero parang hospital siya guys. Tapos ako na problema ako kung saan ako magpapa-check up. Tapos yung pala may malapit dun sa amin. Kasi the last time sa clinic lang ako nagpa-check up. Tapos hindi ako na-satisfied. Kaya kailangan ko magpa-second opinion. So kailangan natin guys bumalik. Pero hindi pa ngayon. Siguro next off ko na lang kasi hindi ako prepared ngayon magpa-check up talaga. Sarado pa guys yung jewelry na pupuntahan natin, yung jewelry shop. Kaya naman nag-decide ako na mag-stop na lang dito sa Family Mart. Dito na lang ako magbe-breakfast. So I have Ovaltine hot and pancake. Hindi na ako pumunta sa coffee shop. Sa coffee shop kasi para makatipid din yun. Napaka-crazy ako eh. Kain tayo guys. 30 minutes na lang naman yung inaantay ko. Magbubukas na yung jewelry shop. Kasi ayoko na bumalik mamaya. Kaya stop na ako dito. So sana magkape, kaya lang iniiwasan ko guys magkape kasi masyado na mataas yung acid.
So yun guys, kakauwi ko lang, kakarating ko lang dito sa apartment and oh, nagugutom na ako guys. So hindi na ako nakapag-vlog guys sa labas sa pagbili ko ng jewelry, ng gold, kasi yung store na napuntahan ko is nahihiya ako na mag-vlog doon kasi dito kasi sa Taiwan guys, hindi ka pwedeng basta-basta magba-vlog without permission. So pwede ko naman tanungin kung pupwede, kaya lang nahihiya ako kasi may mga customer, yun. So ipapakita ko na lang sa inyo yung binili ko. <sighs> Ang init talaga, grabe. Inaantok na ako, nakakaramdam na ako ng antok. Kaya lang parang hindi na ako matutulog. Papasok na lang ako ng walang tulog dahil medyo alanganin na rin. Actually, meron pa naman, kaya pa naman kung gugustuhin, pero medyo alanganin na rin kasi. So, ayun guys, yung store na talagang sinadya ko kanina na pinuntahan ko dun sa medyo malayo pa dito sa apartment namin is sarado. Parang nire-renovate yung store nila pero hindi ko sure. Kaya lang kasi ayaw ko nang mag-antay doon ng hanggang 12 p.m. Kaya sabi ko, pupunta na lang ako sa ibang shop which is malapit yun dito sa apartment ni Patrick. So, pumunta ako sa tatlong store. Lahat yun malapit dito. So, tiningnan ko kasi kung alin yung may pinaka the best price, yung medyo reasonable price. And natutuwa naman ako dahil dun sa una kong pinuntahan is parang hindi siya ganong kataasan. And natutuwa ako kasi yung nagbebenta is magaling siyang mag-English. So, na-explain niya sa akin. And yung pangalawa naman guys is medyo matanda na yung nagtitinda. So, hindi ako makapag-communicate sa kanya ng maayos. And I think medyo mahal siya ng konti kumpara dun sa isa. So, bumili lang ako ng isa dun guys. Hindi ko inalisan yung store na pinasukan ko na hindi ako bumibili kahit isang item kasi nga guys, nahihiya ako. So, lahat ng store na pinuntahan ko, binilang ko. So, yung pangalawa na pinuntahan ko guys, bumili ako. Dun ako bumili ng kwintas ko. Natutuwa ako kasi ang galing niyang mag-explain sa akin. Tapos sabi niya ito yung sinasabi niya sa akin kung alin yung bagay sa akin and also kung papaano ko iingatan yung alahas. So ayan, ipapakita ko na sa inyo. So ito pala guys, yung mga pinamili ko. Ayan, naubos ang kaperahan natin. Diyos ko. Actually, yung ipinabili ko dito guys is hindi lang isang buwan sahod ko. Alam nyo, maraming buwan yun na pinag-ipunan ko. Inubos ko na dito. Kasi nga guys, para tumataas kasi ang presyo nito. Kung matagal ko pang bibilhin is kung ngayon ko bibilhin na is tutubo na yung pera ko. Pero kung matagal pa, eh, sayang yung itinaas. Kung bibili ako in the future pa rin, ganun pa rin. So, ang ginawa ko, lahat ng ipon ko, kinuha ko at ibinili ko na. So, ayan. So, eto guys, pinagsama-sama ko na siya kasi para Hindi na mahirap bitbitin kasi nahihiya din ako pagpasok ko dun sa iba, may ibang box ng ano, syempre alam nila yon. So, eto, pagsasamahin ko ito, so, eto, tapos ito, same store, ito yung unang store na pinuntahan ko. So, i-unbox na natin. I'm so excited na ipakita sa inyo guys. So, first is ito. Ang cute ng wallet niya, di ba? So, ito yung mga guarantee, mga magpapatunay na ang binili ko is 24 karat, 999 gold. Ayan. So, bumili ako guys ng, tadan! Ang cute. Ay, ayan. Bumili ako guys ng bar, gold bar. Kasi, di ba nga, mas maganda kasi pag binenta mo siya, wala nang bawas sa labor. So, ito yung unang nabili natin. So, ayan, hindi ko na pre-presyohan kung magkano yan. So, eto guys, yung nabili natin. Bumili ako ng, it's 1 gram. Mababa lang siya kasi hindi siya ganun kakapal. And bumili din ako ng this one. Ayan. Cute niya. Tadan! So, ayan. Ito yung pangalawang nabili natin, guys. Singsing. Bumili ako ng singsing. Ayan. Diba? So, may magagamit na ako kung gugustuhin ko. Kaya lang, hindi ko rin naman ito gagamitin. I-stock ko lang. Depende kapag ako ay aalis at gusto kong magsuot. Hindi naman kasi ako, guys, maalahas. So, bali, ang purpose ko talaga kung bakit ako bumibili nito, it's investment. So, ito yung pangalawa, guys. Tadaan! Sobrang ganda nito, guys. Nagagandahan ako kasi sobrang simple ng design niya. Yet, oh, ang elegant. Diba? So, ayan. Ayaw ko na nga sanang palagyan ng box. Aanhin ko naman tong mga box na to. So, ito siya, guys. Diba? Pag-open ko, paano ba ito i-open? Ayun. I really like this bracelet talaga. See? It's really fit on me. Tadan! Sobrang ano lang niya sa aking braso. Sobrang tama yung pagkasukat niya. So, ayan siya guys. It's 10 gram. Cute, di ba? Tadaan!
Well, I'm not going to use it naman every day kasi hindi naman ako ma-jewelry nga. Gusto ko lang talaga ng investment. So, ayan. Alisin na natin. And ito naman guys, yung pangalawa na store na nabilihan ko. Ito, ang binili ko doon is yung earrings. Ang cute, 'di ba? Medyo ano to, medyo pricey siya. Lo, ang cute naman nito. Ang cute naman ang pa-design niya, guys. Goldie. Binigyan ako ng tawa dito ni tatay. So, parang ang price niya kasi 7,000 something. Tapos may putal yun. Tapos inano niya na, binigyan niya na ako ng discount. So, by the way pala, dun sa first store na nabilihan ko guys, ang halaga kasi nito is, hindi ko na babanggitin, pero binigyan niya ako ng malaki-laking discount. Siguro kasi ang dami kong binili din sa kanya. Kaya sabi ko, kaya siguro naisip niya, okay lang bigyan. Kasi hindi ko sana siya kukunin. Kasi konting-konti na lang hindi aabot yung budget ko. Yung cash na hawak ko. Sabi ko, hindi ko ma-afford. Tapos sabi niya, kung bibili mo to, pwede naman na down payment. Pero sabi ko, ayaw ko po magkaroon ng ano, ng utang nga or something ng hulugan. So sabi niya, sige, bibigyan na lang kita ng discount. Ay, yung discount na binigay niya sa akin, umabot yung pera ko. Sabi ko, sige, kukunin ko na. Diba? So, eto guys, yung pangalawang store na napuntahan natin, ito lang yung binili ko doon kasi nga ayaw kong umalis nang walang binibili kasi nahiya naman ako kay tatay. So, ay ito guys. So, ayan. So, ito pala guys is earrings. Ayan, earrings. Gusto kong i-try. Actually guys, yung 24 karat na gold, hindi talaga siya pwedeng pang everyday use kasi mabilis masira ang, tingnan mo ang huna-huna, eh ganun mo lang eh talagang mababali. So, gagamitin mo lang talaga siya kapag special occasion or ano, kasi pag everyday mo siya ginagamit, pag tutulog ka, pag shower ka, hindi siya magtatagal, masisira talaga. Kasi yung 24 karat guys na gold is sobrang lambot. Kasi nga, porong gold siya. So, eto na. Ayan. Diba? Feeling ko naman maganda naman siya. Diba? Nagkaroon din ako ng hikaw. And the last store na pinuntahan ko guys is ito, ayan. Tingnan nyo yung store. Eh, may pangalan naman siya. So, natutuwa ako kasi doon medyo marami din akong binili kasi nga, natutuwa ako sa kanya guys. Sinasabi niya talaga kung ano yung babagay sa akin. Tapos, kung paano ko iingatan yung jewelry. So, eto siya guys. Sabi ko guys, ilagay na lang niya sa isang box. Sabi niya, dalawahin na lang kasi nga para maiwasang masira yung ano. So, ayun.
Dahil dalawa siya, i-open na natin. Tadan. Ito pala yung front ng box niya, ang social, diba? So, here, ang binili ko po sa kanila ay kwintas. Kasi nakakita ako sa kanya ng ganito. Ang tagal ko na kasi guys gusto ng ganitong kwintas. So, ito pala is 24K. Then, lahat ng binili ko is 24K. Actually, nahirapan ako maghanap ng ganito. Dahil, sabi nung isang store na pinuntahan ko, yung pinaka nagustuhan ko is, hindi daw siya nagbebenta ng ganito dahil ito daw ay mabilis masira dahil ganito nga, sobrang ano nung design niya. Doon, tinanong ko naman dun sa isang store na pinagbilhan ko mismo nito, sabi niya, itong store daw na ito ay itong design daw na ito is special kasi nga shiny at mahirap gawin. Tapos, ayun, basta special daw. Actually guys, meron isang gusto ko nang bilihin yung mas mabigat dito. Kaya lang tinanong ko siya, alin yung mas bagay kasi nga pinit ko siya. Sabi niya ito nga yung nirecommend niya. Kung tutuusin, mas mahal yun. Kung pera-pera lang siya guys, is yun yung ire-recommend niya sa akin. Kasi alam naman niya na bibili talaga ako. So, hindi siya ganun. So, inisip niya talaga yung customer niya. Kaya, nagustuhan kong bumili pa doon ng iba dahil nga, mabait siya sa customer. Hindi siya yung pera-pera lang. So, ayan. So, ayan guys. Oh, di ba? Ang ganda niya. Ang ganda niya sa dress, guys, actually. Ayan. So, hindi ko na sinukat kasi ang hirap anuhin. Di ba? So, ito. Ang cute, di ba? So, ayan yung unang nabili ko doon. And other is, oh, and the other one is this. Open. Ayan. So, bumili din ako ng kwintas na isa pa kasi nga, mayroon akong pendant dati na hindi ko pa nabibilhan ng kwintas. So, sabi ko sa kanya, ay may nakita akong same na design ng pendant. Sabi ko, ganito yung gusto ko lang hanapan ng kwintas kaya ako. Tapos, inirecommend niya din to sa akin. Nakakatuwa talaga siya guys magbenta. O, diba? So, ito yun guys. So, ito yun. Kukunin ko yung kwintas ko doon and isusuot ko rin. So, ayan. Diba? So, ayan. Yun yung pangalawa nating kwintas. And also, ito guys, tuwan-tuwa ako dito. Nakita ko lang to and then, ayan, tadan! Ayan yung singsing. Oh, ayan, oh. So, para siyang orasan. Tapos, na kinakatuwa ko dito is, na-adjust siya ng ganyan. Kung sikip sa'yo, paano, is ma-adjust mo siya dyan. So, ayan, oh. Diba? Ang cute niya. <laughs> Nakakatuwa.
Sabi niya sa akin, kapag lagi ko daw i-adjust, magda-damage at masisira yung jewelry. So, ingatan ko na lang daw. So, ayan o. Diba? Ang cute niya talaga. Tuwang-tuwa talaga ako. Diba? Diba? Cute. Tapos, eto, the last one is ito. Ayan. So, ito guys, kasi para pag sinuot ko yung snake necklace ko, ito, magmamatch siya dito. Kasi guys, ito, tinanong ko siya kung alin yung magmamatch. Sabi rin niya sa akin is ito daw, yung smaller lang daw yung mas maganda. Simple, sabi ko kasi gusto ko simple lang. So, ayan. Uy, nakakatuwa naman talaga si Kuyang Bilan. Sabi pa nga niya sa akin, kung halimbawa daw na masira, pwede akong bumalik doon. Tapos ipaayos ko sa kanya. Sabi ko, nakakatuwa talaga siya. Tapos ito, earrings, magmamatch siya dito, diba? Meron na ring bracelet na kapares yan. Ay, happy na ako guys. So, ayun lang guys. Natutuwa ako kasi yan na talaga yung pinagkagastusan ko sa mga sahod ko. Hindi na yung bagong damit, hindi na yung bagong sapatos kasi I know na tataas yung value nito and I can sell this anytime. Easy na makabalik yung pera ko and mas mataas na siya. So, ayun lang. Sinusubukan ko na i-invest yung pera ko sa mas alam ko na may pupuntahan. So, ayun lang guys. Mamaya-maya hindi ko alam kung... So, ayun lang guys. Anyway, thank you pag... So, ayun lang guys. Thank you sa pagsama sa akin today. Ayan, inaantok na talaga ako. So, ngayon, maglilinis na ako ng apartment bago ako umalis and also, susubukan kong matulog bago ako maglinis kasi may natitira pa naman akong oras. So, thank you guys for watching. See you next time guys sa ating vlog. I'm so happy kasi nakapag-vlog ako ngayon kahit inaantok ako. So, well, anyway guys, thank you for watching and please don't forget to subscribe if you are new here in my channel. Ayun lang. Bye!